Kamusta ka naman ngayon, Siling?
Mabuti naman. Salamat at naalala mo akong batiin.
Ba't naman ganyan ang sagot mo sa akin?
Eh kasi naman tuwing umaga, araw-araw, lagi mo na lang hawak yung tali mo.
Alam mo, wala nang iba pang mas mahal sa akin kundi ang asawa.
Well,
Alam mo naman kaya ako lang na inaalagaan ng mabuti ang mga tinali dahil para sa atin din. Sila ang madalas sa atin ng grasya.
grasya ba o disgrasya?
Huwag mo ungkatin ang nakaraan. Alam ko ako'y natalo noong nakaraang araw. Ngunit wala pa akong ganong, di, di pa ako ganong biyasa sa pag-alaga at paghimas ng manok. Sapagkat ngayon, marami na akong alam na bagong sistema.
Hindi mo pa ba alam ang bagong sistema?
Yun ay disgrasya lamang.
Disgrasya?
<laughs> Disgrasya.
Eh dati-dati rin naman lagi mo lang sinasabing disgrasya, disgrasya.
Oh, pero, pero ito, makinig ka. Nanaginip ako kagabi na ako'y hinahabol ng isang kalabaw na puti.
Ano naman
Ang pilak ay puti. At ako'y hinahabol. Hinahabol ako ng pilak.
Wala na. Wala nang pilak ngayon.
Meron pa, ngunit nakabaon lamang. Kaya walang duda. Tayo walang salang makakwarta.
Hindi ka na ba nalululong sa mga panaginip mong yan? Nung isang linggo nanaginip ka rin pero natalo ka rin naman ng anim na piso.
Di lang panaginip ang aking basihan ngayon. Tinignan ko ang aking manok. Kaliskis niya, kanyang mga galaw. Ito ay siguradong panalo.
Sigurado ka.
Oo, bigyan mo na ako ng limang piso at tayo sigurado makakakuha.
Sabagay, ako lang naman ang tatatalo.
Huwag ka mag-alala. Siguradong sigurado, panalo ang manok na ito.
Kung talo,
Talo. Pagkatalo, di na ako magsasabong ulit.
sigurado ka.
Oo. Sigurado, sigurado.
Oh, basta ka Kulas!
Basta, eh, eh, ako ay nagmamadali. Nandiyan si Shuling.
Saan?
Nandiyan si Shuling. Ayun si Shuling. Aalis muna ako.
Siling, ano nangyari kay Kulas? Ba't parang tumatakbo? Ang bilis ng takbo. Parang may sunog.
Ay nako, mas masahol pa sa sunog ang pupuntahan niya. Isasabog niya na naman yan.
Bo?
Ah, sandali lang ah. Leban!
Po! Ano po yun?
Yung amo mo,
Oo.
sugal na rin naman. Oh, dali, kumusta ka na dun? Baka sabungan.
Oh, sabungera ka na pala. Bakit hindi mo nahinto yung asawa mo?
Umupo ka nga muna at papaliwanag ko sa'yo lahat.
Hmm, upo.
Tuwing, tuwing nagsasabong si Kulas, lagi akong pumupusta. Si Teban, pinapapunta ko sa sabungan para pumusta sa kalaban.
Sabungan? Eh di nakikisabong ka din?
Hindi, para, para lang yun, para hindi mabawasan yung pera namin. Kapag nanalo si Kulas, nasa kanya yung pera namin. Pero pag natalo siya, nasa akin yung pera.
Eh di parang sinabi mo na yung sabungera ka?
Hindi pa rin. Si Teban yun.
Ah. Kaya, ah, oo nga pala. Paparito nga pala ako kasi si Aling Kikay, naglabas na siya ng mga bagong sabon. Tara na, baka maubusan tayo.
Sige, tara na.
Bilisan mo! Bilis!
Oh, mukhang malungkot ka. Di ka ata nahabol ng kalabaw na puti.
Huwag mo akong banggitin yan. Talagang nakakainis magsabong, walang swerte.
O siya, dyan ka na, magpalamig ka na muna.
Uy, Kulas, kamusta ka na?
Ito, talo ulit.
Nung nagsagupaan ang mga manok, ay lumundag kaagad ang manok mo. Ito'y tum...
Ayoko na magsabong.
Ito'y tum...
Tigilan mo na ako.
Bakit naman?
Lagi akong talo, walang swerte.
Di, di ka pa naman natatalo ng marami eh.
Anong marami?
Ah,
Gutom na nga sana lang kinakain namin eh.
gusto mo pa pakita ko sa'yo yung kung paano maglaban, maglaban ang manok mo.
Ayoko na. Hindi na ako magsabong. Walang swerte. Puro kamalasan. Tama si Celine.
Sige, kunin mo na tali mo.
Asan na ang iyong mga tinai at ipapaliwanag ko sa'yo.
Nasa kus... Nasa kusina eh. Kunin mo na. Ikaw na kumuha.
Eh, yun.
Eh, yun. Eh, ikaw na kumuha.
Ako na nga yung bisita.
Teka, saan ba yung kusina na? Teka, teka. Ah, alam ko na. Oh, siya, ito na. Huli, oh. Galing.
Ngayon, kuha mo ako ng karayom.
Gagawin ko sa karayom. Bakit tatahiin mo manok?
Kunin mo na yung karayom.
Eh, sabihin mo muna sa akin ba't mo kailangan ng karayom?
Basta.
Sabihin mo.
Basta.
Tandaan kita, sabihin mo. Sabihin mo! Dali na.
Kunin mo na!
Bakit nga muna?
Ba't may sasabihin?
Eh, tatahiin mo manok?
Duduruin ko yung manok.
Duduruin?
Hindi mo alam yun.
Hindi eh.
Taga-bundok ka ba?
Hindi ako taga-bundok.
Kunin mo na yung karayom ko.
Saan ba yung karayom? Hoy, mga babae. Mga babae, asan na yung karayom? Ayun. O ito, karayom, oh, libre nga lang. O, ayan. Ano? Gagawin mo dyan? O, wala kang sinulid. Ako! Wala ka utak. Ang gagawin sa karayom pag walang sinulid?
Pagsalitain mo nga ako.
Halika rito at magpalita. O, sige, ano gagawin natin?
Ang lahat ng manok ay may litid sa paa. Kapag iyong dinur...
Litid? Teka, kapag kinatay yun yung ano?
Yung Adidas.
Adidas? Oo. Sarap yun. Kakatayin mo yan? Hindi, magsasabong ko yan eh.
Di ko ito kakatayin. Duduruin ko nga yung paa.
Eh, bakit?
Para manghina yung paa.
Eh, kung manghihina yung paa, eh di nalaglag to. Tetano na ako.
Hayaan mo ako magpaliwanag, ha?
Kaya ako nga duduruin yung paa. Eh, hindi yung sinasabi. Dali.
Kaya ako nga duduruin yung paa. Kasi,
Kasi ano? Kasi ano?
kailangan mo ng panalo sa sabong. Lalaban natin to sa sabungan at palihim kang pupunta sa kalaban mo. Hayaan mo na lang ako kumuha nun mamaya.
Pa, eto ah, paano pag nahuli ka? Hindi kita sagot ah.
Bakit mahuhuli ba ako?
Malay ko.
Ako si Asyo.
Asyo.
Wala ka sa sarili mo? Tawa ng tawa dyan! Ito nga lang gagawin ko. Natural? Oo. Paano natural? May peg ba ako? Oo. Salamin ko lang, peke. Manok pa nga lang, peke. Dali, ano na sunod?
Basta mamaya,
Pumunta ka sa sabungan.
Sige, ano ba, ano ba mangyayari pag
Magdala ka ng perang ating ipantataya.
O, hindi! Pera ka agad eh. Ano muna mangyayari dito sa manok?
Manghihina yan at hindi mapapa, hindi mapatalo ang kalaban. Kaya pag pumunta tayo sa kalaban at tumaya tayo sa kanila, tiyak tayo manalo.
Ah!
Pakisumay mo naman kasi, Ako
Hindi mo na ano eh. Mo M ba ako takbo?
Ha?
Kasi, sige na, ikaw na gumawa.
Basta, kunin mo yung pera.
Teka, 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 teka. Di ba tayo nagdadaya niya? Kailangan ba natin? Saan ba hindi tayo nandadaya? Gaganti na lang. Ano gaganti?
Eh kasi nga, marami nang nandaya sa'yo, kaya nadaya ko.
Nadaya ba ako?
Oo! Lahat ng tao na nanalo ng kwarta nandadaya.
Ah, oo.
Basta, kunin mo yung pera. Laki-lakihan mo.
Oh, Nestor! Ay, Castor! Castor!
Ano?
Baka padating na dito si Celia. Ayaw niya ako nakikita dito.
Baka ako.
Baka ako rin.
Asawa mo siya, ayaw mo na makita.
Kaya ayaw niya ako nakita nagsasabi. Sige.
Basta laki-laki mo.
Sige, pre. Ingat ka.
Oh, sino naman to si Kulas? Nagsasabong na naman. Akala ko ba sinusumpa mo na yan?
O sino to kasama mo? Nagmadyong na naman kayo, no?
Ano?
Anong ginawa niyo? Nakapambahay pa kayo? Sa Tongits kayo? Nakaganyan damit niyo sa sagwa ng poro niyo.
Ba't ka pa nagsasabong? Akala ko ba sinusumpa mo na yan?
Sino pa ako? Pero isang beses na lang. Please.
Sumpa lang. Presyo ng asukal, eh. Oras-oras nagbabago.
Sige na, please. Isang beses na lang.
Pagbigyan mo na.
Pag natalo ako, talaga papatay ko na lahat ng aking itinali.
Pangako?
Pangako.
Huwag yung pangako na napapako na naman ah.
Okay. Sige, iba.
Yung manok mo.
Huwag na. Taba kami. Patayin mo ba?
Yung sa akin.
Sino?
Hapon na to. Sige na.
Magkano ba kailangan mo?
Ah, dalawang daang piso.
Piso?
Dalawang daan, hindi dalawampu.
Dalaw... Ah, dalaw...
Laki naman nun.
Laki naman.
Oo, laki yun.
Pera.
Oo, laki pera.
Dala ko.
Mama Jung na naman kasi.
Medyo, hindi kailangan ko lang.
Oo, oh, oh, sige. Oh. Basta eh, pinapangako ko sa'yo. Pag natalo ako dito, sinusumpa ko talaga, papatay ko na lahat ang aking tinali.
Akin nga eh.
Na, mataba ka na, laki bilbil mo.
Wala nga eh.
Meron, meron, lambot to.
O wala.
Oo, siya. Ah, papahari na muna kami sa labas.
Tibon! Tibon! Next ako na naman yung amo mo. Tignan mo nga, tignan mo nga kung matatalo.
Eh, hindi mo binigyan ng pera, Teban!
Ah, paano?
Pera!
Walang pera!
Wala akong pera dito!
Ako!
Eh, Peggy!
Ako! Ako! Matatapon ko to!
Bente lang!
Pag madyong na tayo, tayo humingi sa akin!
Wala na pera eh! Sige, pautang na lang.
Sige!
Bayaran ko mamaya.
Ito may hinahanap ko. Asan ba yun?
Pagbigyan mo na asawa mo!
Asawa? Tignan mo nga yung asawa ko lang nga ina- inaatupag yan eh. Nakakalimutan na ako ng asawa ko eh.
Kasi mo makakalimutan ka. Hindi ah, sa'yo nga nanghihingi. Ah,
Ikaw kasi, ba't mo rin naiwan yan?
huli na yun.
Next book.
Celine, sabi ko sa'yo, mag-iingat ka sa pagpapahiram ng pera. Huwag kang mag-alala, mapagkakatiwalaan ang pera. Hindi, tandaan mo to. Lalo na pag nasa kamay na ng tao ang pera, ito'y maingat, madaling gastusin. Huwag kang mag-alala eh.
Ano?
Talo na tayo. Kasi Dahil nanalo si Kulas. Eh kung sa matalo, kung sa manalo, eh parehas lang yun. Tumaya ka sa kalaban, may taya siya. Eh sa'yo din mapupunta yung pera.
Hindi naman yun ang inaalala ko eh. Ngayon nanalo si Kulas, lalo siya maninikit sa sabungan.
Eh, lagi naman siya dun eh.
Kaya nga eh.
Ay, Siling. Talaga napasama ng swerte ko. Talo na naman ako sa sabungan.
Ano ka mo?
Ano ka? Talo na naman ako sa sabungan. Sinusumpa ko na, ayoko na magsabong.
Oh.
Todo pa naman yung dala kong piso ko. Talo na ako.
Huwag mo nga ako ululin, Teban. Alam kong nanalo ka sa sabungan.
Ha? Natalo nga ako, huwag mo na ululin, ha? Sino nagsabi sa'yo na nanalo ko? Baka na yung kay Castor.
Sino Castor? Ako si Castor eh.
Ikaw ba?
Oo, ako.
Ikaw?
Ano yung sinasabi mo sa akin?
Dahil ako mahilig sa
Wala ka na magagawa. Nakinig ka na sa akin.
Talo na ako.
Natalo ka, di malas ka. Eh, baka nagtaas sa puwet.
Alis ko.
Ba't ako aalis?
Teka, teka. Baka naman ikaw ay may kalansisi at ipinatuka mo ang pera.
Hindi ah, natalo nga talaga ako. Promise.
Natalo, nanggaling si Teban kanina sa sabungan. At sabi niya nanalo ka.
Sinungaling yan eh, tinan mo mukha pa lang oh.
Eh, ganun naman pala eh. Baka naman si Teban ang
Teban! Teban!
Bakit po?
Ang payat ka mo. Nanakaw ka pala?
Ako magnanakaw? Hindi, nangungope.
Um,
Saan mo dinala yung pera?
Sa ano? Sa sabungan.
Nanalo ka!
Sinabi ko kasi, di ba, talo ko.
Ba't ka sumisigaw ang amo mo eh?
Dali na. Magulo yung usapan eh. Pumunta ka ba sa sabungan kanina?
Opo.
Saan ka nagnakaw ng pera?
Galing siling ko.
Ha? Ay, siling?
Ay, mali po! Pera po, pera, pera.
Uy, Celine, pinagbabawal ako magsabong, ikaw pala yung sasabong ng pailalim, hindi pataas.
Eh kasi nga, pag natalo ka, wala na kayong pera, kaya tataya siya dun sa kalaban mo para kung matalo ka, may pera siya, may pera din.
Ako pa kinalaban mo.
Huwag kang magalit, Kulas. Pumusta lang lang naman ako sa kalaban para kahit manalo o matalo ka, hindi tayo mawawalan.
Eh, kinalaban mo din ako eh. Eh, natalo ako.
Mahina lang talaga I Q mo, hindi mo naisip yun.
Pwede ba kasi? Hindi mahina ang I Q ko. Mataas.
Pogi naman.
Pogi! Pogi ka naman.
Okay lang yan. Deban, maghanda ka na sa kusina. Kunin mo lahat ng palayok at manghiram ka ng kaserola kay Aling Nena.
Ha? Maghahanda?
Oo, at ikaw, Shoni, dito ka na maghapunan mamayang gabi at yayain mo sila kumaring Kikay at iba pang mga kaibigan dahil ako'y maghahanda.
Eh, sandali lang, punta sila.
Maghahanda kayo?
Oo.
Saan ko walang pera? Panghanda, wala na nga tayo.
Hindi na bali na yun. Ako'y magdidinner dahil huling paalam mo na sa sabungan.
Huling araw? Huling paalam?
Oo, sapagkat ikaw ay nangako at nanumpa na kapag ikaw ay natalo, hindi ka na muling magsasabong ulit.
Bakit?
At madami pa tayong manok dyan na pwedeng lutuin.
Bakit?
Meron pa tayong anim na manok. Ang tatlo doon ay aadobohin ko at ang tatlo ay sasabungan ko.
Punta na lang ako mamaya sa
Ilang oras ko papakuluan yan? Hindi lang matigas pa rin yun.